So andito tayo mga bay sa aming uh, probinsya mga bay, no. So uh, mayroon tayong uh, isisingit sa ating uh, vlog kasi uh, nagko-content kasi tayo ng mga yung street foods. So ito po kasi uh, parang hilig na rin natin na magtanim. So magko-content muna tayo mga bay ng uh, about sa grapes kasi uh, gusto din natin na magkakaro- magkaroon tayo ng uh, ubasan balang araw dito sa aming uh, uh, farm. So ito naman kasi yung uh, kuha natin, parang uh, meron tayong uh, pagkakakitaan o malibangan balang araw mga bay. So kahit na ngayong araw ay umuulan mga bay, andito tayo pa rin sa ating uh, mini vineyard. So soon, so hindi pa ito nataniman, uh, land preparation pa tayo. So tatlong araw namin to uh, ginawa yung uh, mga proseso. Yan, kung makikita natin, meron tayong mga uh, drainage system. So medyo umaambon ngayon dito mga bay, no. So meron tayong uh, sample dito mga bay na itinanim. So yung uh, ginawa natin ngayong araw ay uh, gumawa tayo, hindi tayo uh, uh, yung ginawa natin ngayong araw mga bay ay nagsample tayo ng uh, ilang uh, puno kasi hindi pa natin pwedeng uh, taniman to kasi medyo, kung makikita niyo, medyo basa pa yung uh, lupa kasi ano, yung may meron pang uh, tubig. So dapat ma-drain siya na wala talaga siyang uh, water lag. So inoobserbaran pa natin kung ano yung uh, sitwasyon niya uh, within uh, one week or two weeks. So balikan natin siya sa siguro nasa two to, uh, two to three weeks. Yan. So pasingit lang dito mga baya, pasingit lang tong uh, video na to o yung uh, vlog natin about sa pagtatanim ng uh, ubas kasi uh, marami tayong uh, mga nakikita mga video na nagtatanim ng ubas. So try natin dito sa ating uh, munting uh, area. Although uh, medyo na, nandito tayo sa palayan, no? Mayroong uh, pandoon, uh, rice field. So kailangan talaga natin ng uh, medyo uh, malalim na kanal or yung uh, drainage system natin. So ito yung uh, ginawa natin kaninang uh, umaga mga bay. Nagbakod muna tayo kasi uh, para depensa sa uh, maraming uh, sa kambing, baka, saka mga kalabaw kasi marami marami ditong mga hayop mga bay. So nagdepensa muna tayo. Although hindi pa yan na tapos, meron pang mga area na ito.
Pwede pa itong taniman, pero dito lang muna tayo sa uh, limang uh, ito. Oh, ito makikita natin. Kung uh, taniman natin ito mga bay, aabot ito ng uh, one hundred na puno. So ito yung uh, ginawa natin ngayon, nagtanim tayo ng sampol. So tingnan natin yung resulta within uh, one week or two weeks. Yan. Yung tinanim pala natin dito is uh, Catawba. So rootstock po yon. Hindi muna tayo tuman, uh, magtanim ng kuwan dito yung uh, mga rare variety kasi uh, medyo masilan kasi sila sa mga klima. So ito yung uh, kuwan natin. Dala, uh, limang uh, puno o limang uh, piraso muna yung uh, tinanim natin para observation po kung ano yung uh, resulta. Kung uh, maganda ba yung uh, kanyang kalalabasan uh, within, within uh, two weeks. So ito kasi mga oversize na to mga bay, uh, medyo matanda na tong uh, seedling natin kasi malalaki na yung uh, ugat, no? Sana hindi pa hindi siya dapat lalabas sa kanyang uh, seed bag. So ito medyo mahaba na. So dapat tanim kaagad kasi kapag uh, madili ka ng mga thirty minutes, eh, mal malalanta siya. So mayroong nga epekto, mas stress, mas stress siya. So ito, uh, pagka kuha natin doon sa ating uh, nursery, so lipat kaagad. So hindi natin napakita sa inyo kanina mga bay yung uh, pagkatanim kasi umuulan, hindi natin nakuha ng video. So abang-abangan natin sa next week. Uh, siguro uh, kuha natin, uh, madetalye natin ng maayos sa inyo yung uh, mga kababayan natin dyan na gusto rin uh, magtanim ng uh, grapes. So ito medyo hilig kasi natin mag-farming mga bay, no? Although uh, nag, uh, mayroon tayong mga pinupuntahan ng mga lugar na uh, nagtitinda tayo ng mga street foods. Kung makikita nyo sa video natin, mayroon tayong mga video din na uh, pumasyal tayo sa mga vineyard doon sa Davao. So nakita natin yung kanilang mga technology. So gusto nating uh, i-try dito sa ating uh, farm. So medyo lumakas ang ulan mga bay. Yan, yung paligid natin is uh, palay po yan. So sa atin din yan mga bay. Ito yung uh, experiment natin to, yung uh, mini vineyard natin. Update natin sa inyo mga bay after uh, siguro every month o every week.
Update natin sa inyo yung uh, status ng ating uh, uh, vineyard dito. So hanggang sa mga ano pang mga ginagawa sa mga ganitong uh, kuwan mga bay, yung teknolohiya ng uh, pag-uubas, kasi uh, may, marami naman tayong uh, uh, mentor. So sa kanila tayo kumukuha ng mga idea at siyempre hindi na rin sila nagdadamot sa atin kung paano uh, mag-grow ng uh, grapes or yung ubas mga bay. So mayroon tayong apat na variety dito, yung, yung Bicolor, Brazilian Hybrid, at saka uh, Jupiter, at saka mayroon pang isa yung uh, Cotton Candy. So sana mag-success sila dito. Yan mga bay, at saka i-update natin sa inyo next week mga bay yung uh, performance o yung uh, activity natin dito. Kasi uh, medyo umuulan na. Yan, napakalakas ng ulan mga bay. So so maraming maraming salamat sa inyong uh, mga followers dyan, sa ating mga subscriber. So maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa ating mga video. So napaiba tayo ng uh, content kayo mga bay. So sa muli, ito naman kaibigan, nagsasabi na naman, God love you so much. Babu!